So guys, ito naman yung food uh, kainan dito guys sa ano, uh, sa mall dito sa ano, Polo Park guys, oh. Ayun, oh. Food park, food park kainan guys. So ito guys. Ayun, oh, malawak siya. Marami din tao din kahit gabi na. Ayun, oh. So bibili daw ng K F C yung ano, anak ko. K F C. Yan, sa K F C. Yan guys, K F C. Pila guys. Ito yung K F C guys. So, may mga pagkain din sila dyan. Hindi ko alam kung may mga chicken siguro sila dyan. Oh. Nagutom tong mga to dahil galing sa ano, K F C. Oh. Galing sa doktor guys. Kaya dito kami nagkita sa ano, sa Polo Park. So ito yung kapaligiran guys, oh. Polo Park. Dito sa kainan. Ayan guys. Ito may mga Subway. Subway, ah, uh, Bisto Sushi. Yan guys, K F C. K F C. Walang Jollibee dito, K F C lang. Yung Jollibee nasa labas. Ayun, order siya guys. Ayun, order siya. Ayun.
Stop.
Ayun, order na.
I'm gonna be surprised.
Ayun guys.
Surprise ka dyan.
Ano order niya? Ayun guys, yung mga chicken, no? Chicken dito sa K F C. Yan lang guys.
Ano to ang standard topping?
Nag-order muna kami guys. Nagugutom na yung anak ko. So bye-bye muna guys.
Ay, ano ba to? Ayan oh, big box meal.